Dito kami ngayon sa bayan, sa park. O, dali na.
Baboy, baboy, baboy.
Andun baboy. O, sige, punta mo yung baboy. Nasaan yung baboy? O, nasaan? Dali. Yay! Yo, sayaw! Huwag kang tatalon. Dance na, dance na, dance na. Dance. Okay daw, okay. <laughs> Asama ka? O, sige, o, dali. Ito, na, napakan yung damit.
Ay, kakata, doon sa simbahan, ikaw andito.
<laughs>
Huwag mo siyang takpan.
O, picture na, dali. Na- Okay, harap ko dito, Tutoy, dali. O, Toy, harap ko dito.